Uh, magandang uh, hapon, no. Uh, for today's video guys, uh, nandito nga kami sa uh, Milagros, no, uh, munisipyo, ayan, no. Kasama ko ang aking mga uh, extra tsaka si Missus ano. Ayan, so papakita ko sa inyo guys yung uh, ganda ng uh, munisipyo, no, ng Milagros. Ayan, so nandito nga kami. At abangan nyo mamaya guys, no, ang gagawin, ang ginawa naming uh, vlog, no, dito. So ayan. So napakagandang pumasyal dito pag uh, lalo na kung uh, walang araw, ano. Talagang ang daming pumupunta. Ayan yung munisipyo guys, oh. Ayan, nasa taas ng bundok, ano. At uh, kung mapapansin nyo din dito guys, ayan, may mga pasyalan doon, ano. May mga laruan. Ayan, daming namamasyal, ano. Kasi uh, kung makikita nyo guys, nandun yung uh, sa baba, no, yung uh, National Road. At uh, nandito kami sa taas, no. Ayan. So ito nga, pinapakita ko ito yung uh, munisipyo guys, oh. Ayan, nasa taas ng bundok, no. Uh, may ginawa kaming, uh, nagtaping kami ngayon dito guys. At uh, abangan nyo mamaya yung aming uh, ginawang video, no. Uh, sana, may nag-request kasi nito guys, no, na video, kaya ginawa natin, ano, kasi bilang isang uh, uh, nag-inspire, uh, nagbibigay inspire sa iba. At uh, may nag-request na ating followers, kaya ginawa natin ngayon yung video na kanyang uh, ni-request. Ano? Uh, good vibes tayo guys, no. Ayan. Kaya ayan, uh, napakaganda dito guys, no. Uh, talagang sariwa ng hangin. Dito kami nagtipi ngayon. Ayan, oh, kasama ko ng aking mga, ayan, oh. Kaway-kaway muna kasi maka-YouTube tayo niyan mamaya. <laughs> Ayan. Sila Bryce, uh, si Missus tsaka si Medisa guys, no. Kasama ko ngayon dito. Which is uh, nagtipi nga kami. <clears throat> Ah, uh, parang uula, uulan pa, no, pero sana wag umulan. <laughs> Ayun, namamasyal kami din dito guys, no, sabay uh, taping, no. Uh, napakagan napakaraming uh, tao doon, no, sa taas. Ayan, oh, may mga estudyante rin dito guys, no, namamasyal. Ayan, oh. Ayan. So yun lang ngayong ating uh, video, no, for today's. Uh, pinapakita ko lang guys, talagang napakaganda rito, no. Ayan, oh. Uh, may mga upuan dito at syempre makikita nyo guys, mayroon ding mga tawag nito, halaman, ano. Uh, ang gandang tingnan dito yung kanilang uh, mga pananim, no. Talagang uh, pinaganda, no. Ayan, oh. Makikita nyo guys, uh, yun, yun din yung uh, P N P and din yung uh, Bureau of Fire, no. Nandyan lang naka ano sila, tsaka pasyalan na yun dito. Ayan. Talagang napaganda. At syempre doon din guys, no, makikita din natin doon yung uh, covered court ng uh, Milagros Masbate. Uh, katabi lang din yan guys yung, ayan, no, Kapitolyo ng uh, uh, municipality ng uh, Milagros, no. Ayan.
So napakaganda dito guys, mamasyal ano, paghapon, ayan, kasama ng inyong mga pamilya, ayan, mga barkada, kaibigan, mga mahal sa buhay. Pwedeng pwede kayo mamasyal dito guys, no? Ayan. So ang ganda ng tanawin dito, talagang marirelax kayo, no? Ayan. So yun lang, ito lang yung video natin, no, for today. So uh, ayan, sa mga gustong pumunta dito, no, sa Milagros, ayan. Talagang napakaganda dito guys at sulit na sulit yung uh, uh, pagpunta nyo, no, kasi ang ganda ng mga tanawin at uh, napakagandang uh, yan, no. Pwede kayo magpa-picture dyan, ano, sa mga ating uh, sa kanilang uh, garden, no. Ayan. So maraming maraming salamat, no, sa walang sawang nagsuporta. Malapit na tayo guys mag one hundred K followers, and then sa WhiinShing T V sa YouTube. Uh, salamat, no, sa nag-subscribe. Uh, ayan. one hundred K subscriber na rin tayo guys. Thank you.